Sa tingin ko, kailangan ito kasama si Maduro. Alam mo yung kwento laban sa Venezuela tungkol sa kawalan ng demokrasya at pagiging authoritarian. Alam mo yon? Kaya sa tingin ko, nararapat lang na ipakita ng Venezuela ang sarili nitong kwento para talagang mapabago nila ang opinyon ng mga tao.
Hindi na sikreto ang relasyon ni Nicolás Maduro at Luiz Inácio Lula da Silva. Meron ka.
Malinaw sa'yo na napakalaki ng pagkiling laban sa Venezuela. Alam mo ba kung gaano karaming batikos ang natanggap natin dito nung kampanya? Dahil magkaibigan tayo ng Venezuela.
Higit pa ito sa simpleng diplomasya ng pagiging magkapitbahay.
Ang pagbabalik ng ugnayan ng Brasil at Venezuela ay ganap-ganap ito.
Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, pagdating ni Maduro sa Brasil, tahasang ipinahayag ni Lula ang saloobin niya tungkol sa kasama niya. Sinabi niya na hindi masamang tao si Maduro, na napakalaki ng pagkiling laban sa Venezuela. Sinamantala niya ang pagkakataon para ipaliwanag na buo ang relasyon ng Brasil at Venezuela. At habang nangyayari ito, ang mga presidente ng iba't ibang bansa sa Latin America, gaya ng sa Uruguay at Chile, ay hayagang bumatikos sa mga pahayag ni Lula. Pero si Lula, aba, hindi siya natakot. Dahil dito, siya, sa totoo lang, dinoble pa ang kanyang paninindigan, tinawag ang mga paratang laban kay Maduro na negatibong kwento lang. Ayon sa ulat noong panahong iyon, ang posisyon ni Lula ay nagdulot ng matinding hindi pagkakaunawaan at nakasagabal sa mga plano na pag-isahin ang mga karatig bansa ng Brasil. Pero ngayon, dalawang taon na ang lumipas, may mga barkong pandigma ng Amerika na pumapalibot sa Venezuela at may pabuyang limampung milyong dolyar. Para sa ulo ni Maduro, may isang tanong na sigurado akong marami sa inyo ang naisip na rin. Hanggang saan si Lula o kahit ang buong Brasil handang pumunta para protektahan ang kanyang kapwa Venezuelano? Isang dokumentong lumabas noong nakaraang linggo ay maaaring nagbunyag ng sagot. At aba, mas higit pa itong nakakagulat kaysa sa inaakala ng kahit sino. At si Mary. Iyan ang pangalan ng operasyon. Ang pangunahing layunin nito ay alisin si Nicolás Maduro mula sa Venezuela bago siya mahuli ng mga Amerikano. Pero paano nga ba eksaktong balak gawin ito ng Brasil? Totoo bang magkakaroon ang bansa ng delikadong hakbang sa geopolitika para lang protektahan ang isang diktador? Para maintindihan kung ano talaga ang nangyayari, kailangan muna nating tingnan ang kasalukuyang sitwasyon ng militar. At mas tense pa ito kaysa sa iniisip ng marami. Sa mismong sandaling ito, may nakaposisyong fleet ng Amerika sa timog ng Caribbean. Hindi lang ito tungkol sa mga barkong nagpapatrolya doon.
Ang tinutukoy natin ay totoong lakas ng armas. Ang Grupo Anfibio Pronto United States Ship Iwo Jima, Submarino Nuclear ng Atake United States Ship Newport News, mga kontratorpedong barko ng Arleigh Burke class na armado ng mga guided missile at ang missile cruiser na United States Ship Lake Erie. Ipinapakita ng mga dokumento na ang flotang ito ay may lulan na libo-libong mga Amerikanong marinong sundalo na handang kumilos. Ang opisyal na dahilan ng Amerika ay ang lahat ng kagamitang militar na ito ay para labanan ang kalakalan ng droga. Pero ang komposisyon ng puwersang ito ay nagsasabi ng ibang kwento. Maraming analista ang nagsasabi na ito ay hindi isang armada na laban sa droga. Ito ay nagsisilbing pampressure at panakot sa rehimen ni Maduro sa pamamagitan ng pagpapakita ng lakas militar. At gusto mo bang malaman kung paano tumugon si Maduro sa pressure na ito? Sa paraang di inaasahan ng lahat, noong ikadalawamput lima ng Agosto, dalawang libo at dalawampu't lima, si Diosdado Cabello, ang ministro ng Interior ng Venezuela at kanang kamay ni Maduro, ay nag-anunsyo ng pagpapadala ng labinlimang libong sundalo sa hangganan ng Colombia. Kasama rin nila ang armored vehicles, aircraft at drones. Lahat ay inililipat papunta sa mga estado ng Táchira at Zulia. Nagpadala pa siya ng mga bangka ng mangingisda mula sa milisyang Bolivariano para sa naval na martsa.
Hindi namin hahayaang isara ang magandang pintuan na palaging nararapat.
Komandante General, narito tayo bilang tugon sa panawagan ng punong komandante. Kasama ang mga mangingisda ng Zulia, magtatagumpay tayo.
Nasa kawili-wiling punto tayo ngayon. Kung ang banta ay mula sa dagat, bakit magpadala ng tropa sa hangganang lupa?
Walang saysay sa militar. Mula sa pananaw ng estratehiya, maraming nagsasabing militar na walang lohika ang kilos na iyon. Hindi makabuluhan sagutin ang banta sa dagat ng ganitong paraan. Pero kung ganoon, ano nga ba ang tunay na layunin? Sige, may tatlong posibilidad dito. Ang una ay isang estratehikong panlilinlang. Sa madaling salita, gusto nilang pilitin ang mga Amerikano na hatiin ang kanilang atensyon sa pagitan ng banta ng hukbong dagat sa Hilaga at isang bagong front ng lupa sa kanluran. Ang pangalawa ay ang pagbibigay ng suportang pampulitika sa Pangulo ng Colombia, si Gustavo Petro, na ayon sa mga dokumento ay mababa ang resulta sa mga survey. Maaaring kailanganin niya ng krisis sa hangganan para manatili sa kapangyarihan. At sa huli, ang pangatlo, at marahil ang pinakanaglalahad sa lahat ay ang pagtiyak ng isang ligtas na daanan ng pagtakas para kay Maduro sakaling bumagsak ang kanyang rehimen.
Alam ko kung ano ang pakiramdam ng makuha ang langit, makuha ang langit.
At ito mismo ang ikatlong posibilidad na lumalakas habang tinitingnan natin ang mga isiniwalat tungkol sa Operasyon Imery. Ayon sa mga impormasyong eksklusibong inilathala sa site na DefesaNet, nagkaroon ng isang lihim na pagpupulong sa pagitan ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Brasil, Mauro Vieira, at ng kanyang katapat mula sa Venezuela, Ivan Gil, sa Bogota, Colombia, noong ikadalawamput isa hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Opisyal, pinag-uusapan daw nila ang kooperasyon tungkol sa Amazon, ngunit ayon sa ulat, iba talaga ang tunay na paksa. Pinag-uusapan nila ang Operasyon Imery, na ipinangalan sa bulubundukin sa pagitan ng Brasil at Venezuela. Ang operasyong ito ay sinasabing ginawa bilang isang planong piling paglikas kay Maduro at ilang bahagi ng pamunuan ng Venezuela. Ang plano ay may dalawang bahagi. Ang una, na may hayagang katangian, ay magpapakilos ng labindalawang sasakyang pandagat ng hukbong dagat ng Brasil, kabilang ang barkong panghelikopter na Atlantico, mga frigate ng Niterói class, at ang barkong Doca Bahia. Ang flotang ito ay susuportahan ng batalyon ng espesyal na operasyon ng mga marino at ng grupo ng mga combat diver upang magtatag ng isang maritime evacuation corridor. Ang pangalawang opsyon na mas matapang pa ay magsasangkot ng isang aerial infiltration gamit ang K C tatlong siyam na zero ng hukbong himpapawid ng Brasil. Magsasagawa ng assault landing ang eroplano sa napiling runway sa Venezuela.
Isang maniobra na tinatawag ng mga militar na touch and go. At doon, sasakay si Maduro at ang kanyang mga pinakamalalapit na kasamahan. Pagkatapos ay lilipad diretso papunta sa isang base sa Brasil. Ayon sa teknikal na dokumento, ang biyahe ay mula Boa Vista papuntang Caracas at pabalik humigit kumulang tatlong libo kilometro. Sasamantalahin nila ang bilis ng K C tatlong siyam na zero na katulad ng isang komersyal na jet. Elemento ito ng estratehikong sorpresa. Pero dito nagsisimula maging mas interesante ang kwento. Nang nailathala ang ulat, mabilis ang naging reaksyon sa internet, mga news portal at mga post sa social media sa buong mundo. Nagbahagi ng impormasyong ito. Ang Itamaraty, ang kagawaran ng ugnayang panlabas ng Brasil, ay itinanggi ang mga alegasyon na tinalakay ni Ministro Mauro Vieira ang usapin. Sinabi ng kagawaran ng tanggulan na walang planong isinasagawa. Ipinaliwanag ng site na DefesaNet na ang talakayan ay naganap lamang sa panig ng politika ng gobyerno, ngunit hindi nito isinangkot ang kagawaran ng tanggulan o ang sandatahang lakas. At narito ang isang mahalagang detalye na hindi napansin ng marami. Mayroon ding impormasyon na ilang sektor ng hukbong dagat ng Brasil ay mariing tumutol, tumanggi na makibahagi o makipagtulungan sa pagkuha kay Nicolás Maduro. Nagbunsod ito ng alitan at naglantad ng malalim na hidwaan sa sandatahang lakas. Ibig sabihin, kahit na may nag-isip nito sa gobyerno, tumanggi ang mga militar ng Brasil. Pero bakit napakahalaga nito?
Sa palagay ko, Maduro, dapat mong malaman ang kwento.
Dahil ito ay nagpapakita ng isang mahalagang bagay tungkol sa geopolitikal na pagkakahanay na nabubuo sa mundo. Sa ngayon, may dalawang pangunahing blok. Sa kabilang banda, ang kanluraning mundo, Estados Unidos, Europa, Israel at mga demokratikong bansa. Sa kabilang banda, ang tinatawag ng ilang mga analista na axis ng paglaban. Venezuela, Russia, Iran, Hilagang Korea. Saan ba pumapasok ang Brasil dito? Bago ko sagutin, silipin muna natin ang Venezuela. Kita na hindi nag-iisa si Maduro sa laban niya. Nagbukas ang Russia ng pabrika ng baril na Kalashnikov sa Venezuela. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, nagbigay ang Iran ng teknolohiya ng mga drone. Binabanggit sa mga dokumento ang mga modelo tulad ng Mohajer anim na tinatawag ng mga Venezuelanong Ansu anim na raan at ang Shahed isang daan at tatlumpu't isa na kilala sa lokal bilang Zamora V isa. Pangalan lang ang nagbago.
Sa kasong ito, malinaw na hindi gustong manalo ng Rusya sa konbensyonal na digmaan laban sa Estados Unidos. Logistikong imposible iyon. Ang layunin ay gawing masyadong magastos ang anumang interbensyon ng Amerika. Lumikha ng tinatawag ng mga estratehista na depensa ng porcupine. Sa ganitong kaso, magiging masyadong matinik ang Venezuela, kumbaga, para sa mga Amerikano na harapin ito habang may panganib ng mas malalang tensyon. Samantala, tumugon ang gobyerno ng Venezuela sa hakbang na ginawa ng Estados Unidos. Noong nakaraang linggo, nagbanta ang Washington na magpadala ng mga barkong pandigma sa baybayin ng Venezuela. Ang mismong rehimen ni Maduro ay nagpapakita ng malinaw na mga palatandaan ng pagkadesperado. Pinakilos ni Maduro ang apat at kalahating milyong tao para sa milisyang Bolivarian. Inamin din niya na pinahaba niya ang pagpaparehistro dahil marami ang hindi nakapagparehistro. Tingnan mo, isasalin ko ito para sa iyo kung sakaling hindi ito naging malinaw. Walang gustong sumali. Kasama sa propaganda ang mga katutubong tribo na nag-e-enlist gamit ang pana at palaso.
Upang matiyak ang kapayapaan at soberanya ng ating bayan. Ngayon, taglay ang parehong diwa ng ating mga ninuno.
Mga larawan na naging material pa nga para sa mga meme sa social media. Pero ayon sa pagsusuri ng mga dokumento, hindi lang ito basta propaganda. Isa rin itong pagsubok ng katapatan para sa mga kawani ng gobyerno at mga miyembro ng partido na pinipilit na magpalista. Ang tunay na sentro ng kapangyarihan ni Maduro ay ang kanyang pambansang sandatahang lakas ng Bolivariano. Ipinapakita ng mga dokumento si Vladimir Padrino Lopez, ang ministro ng Tanggulang Pambansa ng Venezuela, bilang isang mahalagang tao. Napapanatili ang katapatan ng militar sa pamamagitan ng isang sistema na nagbibigay sa mga matataas na opisyal ng kontrol sa mga sektor ng ekonomiya at pati na rin ang pagkakasangkot sa mga ilegal na gawain. Pero may hangganan ang katapatang ito at alam iyon ng mga Amerikano. Ang gantimpalang limampung milyong dolyar para sa pagkakahuli kay Maduro ay hindi basta-bastang halaga. Pareho itong antas na para sa mga pandaigdigang lider ng terorista. Hindi nagbibiro si Trump, hindi tinitingnan ng Estados Unidos si Maduro bilang lehitimong pinuno ng Estado, kundi bilang isang internasyonal na kriminal. Para sa Brasil, ang epekto ng krisis ay higit pa sa Venezuela. Ayon sa pagsusuri ng DefesaNet, minomonitor ng Estados Unidos ang bawat galaw. Sa pamamagitan nito, pumwesto sila para pigilan ang anumang maniobra ng Brasil na layuning iligtas ang diktador na narkoterorista. Malinaw na sinabi ng Estados Unidos na kung ipipilit ng Brasil na ituloy ang anumang operasyon na ganito, magpapatupad sila ng mga bagong parusang pang-ekonomiya at diplomatiko.
Ang sitwasyong ito ay naglalagay sa Brasil sa isang sangandaan ng geopolitika. Sa isang banda, ang pressure mula sa Amerika at ang pakikiisa sa kanluraning mundo. Sa kabila naman, ang makasaysayang pagkakaisa ng kaliwa sa mga autoritaryong rehimen sa Latin America. Ang pagtanggi ng mga militar ng Brasil na makilahok sa anumang planong pagsagip kay Maduro ay nagpapahiwatig na nauunawaan ng sandatahang lakas ang mga magiging kahihinatnan ng pagpili ng maling panig sa usaping ito. Dahil sa huli, hindi lang ito isang krisis ng Venezuela. Ito ang unang beses sa dekada na ang magkaribal na kapangyarihan ay lantaran naglagay ng militar sa rehiyon. Ipinapakita ng mga pangyayari ang isang paranoid na diktador na naghahanap ng mga ruta ng pagtakas at mga panlabas na kaalyado na nagbibigay ng armas at teknolohiyang militar at isang super kapangyarihan na may tunay na kakayahan para lutasin ang sitwasyon ng mabilis kung magpapasya itong kumilos. Ang Operasyon Imery, totoo man o hindi, ay nagbunyag ng hindi komportableng katotohanan. Kailangan pumwesto ng Brasil sa isang mundo na lalong nagiging hati sa pagitan ng demokrasya at autoritaryanismo. Saang panig gustong mapabilang ng Brasil? Ngayon, sabihin nyo, naniniwala ba kayong napag-usapan talaga ang Operasyon Imery sa Bogota? Ilagay nyo ang opinyon nyo sa komento. At kung nagustuhan nyo ang pagsusuring ito, huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa channel at i-share ang video na ito sa mga tao na sa tingin nyo ay kailangang malaman ang mga impormasyong ito. Hanggang sa susunod!